Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy T V. Sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Kukuha po kami ng, uh, uh, ano, GotymeBank Time Bank. Ito po yung ano, parang A T M lang din. Bago lang yata to guys. Pero tatry namin paano makapag-savings kasi syempre maganda, mas, mas maganda po yung nagsisavings tayo. Kahit paunti ito. Pwede daw po ito kasi sa R C B C pwede siyang gamitin. International at the same time. Wow, English. <laughs> Ayan guys, panoorin nyo ako, ang Bookchoy T V. Sana magkaroon ako ng, pum-, ng ipon ng sa Bookchoy T V. Kaya guys, panoorin nyo ako paano kumuha ng card ng GotymeBank. Tama ba yan? My Bank. So yun guys, mamaya. Kasi may nakapila pa. Ayan siya. Ayan guys, nakapila pa sila. So mamaya pa kami pupunta para pumunta kami sa Go, GotymeBank. Machine. Machine yan guys. So bago, habang nag, uh, ano pa kami ng paghihintay, siyempre, kasa, ay, yung dalawa kong kasama, ayan pa rin eh. Ayan. Ah, kukuha. Sasamahan lang ako ni Joy kasi meron sila, tsaka si, at, si ate. So pa, ngayon pa lang din siya kukuha. Kasi kahapon, pa, yung ginawa namin, hindi kami na-approvean. Ay, si ate, ako hindi pa rin. Tratry ko kasi gusto ko rin magkaroon ano, ng ganong mas-, na A T M pang saving. So, bago kami pumunta doon, ah, nandito kami sa Siomai. Siomai House. Pero, tingin-tingin lang din. Di ba? Yan. Wala. So, yun. Mamaya para may tao pa eh. Ayun o. Oh, ayun o. Ayan o. Yun. Yung maliit na machine na yun. Ay, bakit ang itim? Wala pa. Malayo pa. Pero dahil nandito na rin kami guys, kukuha na rin. Titingnan na namin kung bukas ang Pag-ibig, ah, office. Kukuha kasi kami ng ano guys, ng, ah, number para sa aming trabaho. Yan. Sakay kami ng elevator. O kaya, nauna siya. Ayan. At yung kasama ko, andito pa ang isa. Ayan o, kasama ko.
Living life every day, late at night, not okay.
Ayan. <laughs>
All I want, and I pray, all I need are some better days.
Ayun na. Nandito ako. Ay, meron!
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Mabuti naman! Good, good, good. Ayun o.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Unahin na natin yan. Ayan. Nasa, meron daw second floor po yung Pag-ibig.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
Ano, kukuha kami ng Pag-ibig number.
See you in the next life, have to be a better me.
Kasi importante yun.
I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
Nandito kami. Meron, no.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
Ayan guys, sa Pag-ibig number.
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
Nandito kami sa Pag-ibig number.
Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.
Kunti lang ang pila guys sa Pag-ibig.
All I want, and I pray, all I need are some better days.
Ano, ano, sa, ano sabihin ko?
Yeah, all I
Number.
Hindi, ano?
need are some better days.
Yung
'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place.
card. Ano yung, yung loyalty card?
Do I work hard or live at my pace?
Hindi naman dito yun. Ano, number lang naman eh.
You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay.
Oh, number lang kukunin natin.
Living life is doing lots of cocaine.
Guys, number lang kukunin.
Wait, no, it's living with no shame.
Ay, wala lang.
Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay.
Ay, yung ano niya, yung hinulog. Parang i-merge, pa-merge mo kung sakali.
Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me.
Oo, oh, ganun guys.
I think it's different for everyone.
Ay, tabingi.
Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome.
Pila muna tayo guys.
But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Ay, mamadali na po ako.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Thank you.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Ay, hindi ko pag-ibig, may pag-ibig number. Hindi ko alam eh.
Hindi, huwag mo kasi hindi.
Yeah, all I need are some better days.
Oo nga pala, no.
'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Pag-ibig ng purpose. Ano? Date release, employee I D. Ay, wala na ano lang.
Huwag na yan. Signature over printed name. Print mo muna ang name mo, tapos i-signature sa ibabaw. Tapos petsa ngayon.
Tapos date. Anong petsa ngayon?
nine, sixteen, twenty-four.
Ano pa? Assistant. Siya po nagre-receive ng ano.
Okay na.
Okay na. Ano naman yan?
Feedback sa kanila.
Ah, wala lang. Okay na yun.
Ito ipapasa mo.
Saan? Saan? Dito na. Ay, may number. May number pala. Saan makikita ang number?
Kailangan ng number. Yan, magkakaroon ako ng number, guys.
May number ka naman dati.
Ay, number of, ano, yung
Kunin mo yan na wala, wala kang I D.
I D. Number ano kaya? Saan na kaya?
Wala ka ba talaga I D? Tanong mo kung paano magkaroon.
Wala nga. Oo nga. Hindi pa na ako. Ay, sorry po. Kuya. Ay, dito po pwede. Okay po. Tignan natin kung ano, kung makakakuha ko ng number dito. Medyo ma-, medyo madali lang kasi may, kahit na may kunti lang pala pila dito. Motors, andito yung ano, konti lang ang pila. Papunta na kami guys dun sa ano, nakakuha na kami ng pag-ibig number. May pag, may pag, <laughs> sa GoTyme na kami guys.
O, dito na, sa GoTyme.
Pag-ibig number.
Time.
one hundred fifty daw.
Oo, oh, pwede fifty.
O, sige, fifty. GoTyme, fifty lang daw po ang deposit. <laughs> Ay, pag walang pera.
Wala ba pa isang daan para, wala ba isang daan para pa malaki-laki?
<laughs> Pag walang, pag walang pera, fifty lang ang GoTyme na i-, i-deposit.
I-download mo na ang ano, GoTyme. Download mo yung app.
<laughs> Wag mo lakihan kasi wala naman tayo pang, pang-deposit.
Ay, iba na naka-duty ngayon, lalaki.
Mag-, basta't importante, magkaroon tayo ng card.
Wala yung babae. Hoy, wala ang babae. Lalaki ang naka-duty.
<laughs> Ayan mo siya. Hindi ko bito-bito. <laughs> Ayun na, again. <laughs> Bago po tayong friend. Siyempre, shout out sa poging yan. Siya po ang mag-a-assist sa amin ngayon, lalo na yun, umalis yung si kuya. Nahiya ka ba, kuya? Huwag ka mahiya.
Number niyo po, palagay na lang po ng
Ang pogi mo, tas mahiya ka. Ako nga, diba? Shout out sa'yo, mga pangalan yung mga pogi.
Ah, hello. Shout out. Medyo shy type lang po kami.
<laughs> Shy type daw lang sila. Pero guys, di naman. Yan, siya ang nag-a-assist ngayon sa GoTyme. Punta po kayo rito, tsaka mag-avail kayo nitong GotymeBank. Bank ano nila, I T M nila.
Located at Robinson Santa Rosa po.
Yun, di ba? Try nyo to kasi itatry din namin. First time na po mag-avail ng ganito. Kasi pwede ka mag-savings. Pag marami kang pera, pwede nyong ano. Kaya lang, fifty lang muna. <laughs> fifty ang i-deposit.
seven nine.
Hindi thousand na, fifty pesos. Di ba pwede fifty pesos?
Ah, mi- ang minimum niya ma'am is one hundred pesos po.
Ah, one hundred. Okay, okay na pala. Kala ko fifty.
So, selfie kayo ma'am. Next week nyo lang po yan.
Sige, okay lang.
Minimum niya, ah, one hundred pesos din ang no limit naman siya
Walang
Ano,
kapag naglagay po kayo.
salamin? May salamin.
nun? Anong pwedeng i-withdrawan kung sakali?
Any bank net na po siya.
Ah, ngayon? Akala ko may ano, may pinipili.
Kasi meron na, wala po, kahit sa A T M machine pwede na po siya ma-withdraw, ma'am.
Ah, talaga?
Kasi banknet na po kasi siya, Visa card, debit card na po yan.
Ang galing, no?
So pwede rin kayo mag-install sa cashier po ng Robinson, pwede po kayo mag, ano po yan, mag-withdraw.
Ah, pwede. Yan siya. May mga points, points na makukuha sila,
Yes ma'am, every time na ginagamit niyo po siya using your card na pambayad, meron po kayo more earn na points.
Wow. Pang-international ba yan?
Yes ma'am.
Wow. Eh, halimbawa, ah, ganyan din machine ang inaano nila. Anong, may, ano, halimbawa, sa bangko lang sila naghulog, oh.
Bali po sa international po ma'am, yung ating card po is pwede siyang gamitin kahit saan.
Selfie kayo ma'am.
Any A T M machine po sa abroad.
Ah, kahit ano.
Yes po. Mga Asian country po kasi ma'am is pwede po siyang gamitin sa mga Asian country, wala pong charge po doon. Pero mga U S, Canada po, asahan po natin meron.
Okay. Ah, okay.
So, asahan po natin pag ginamit po sa mga A T M machine, asahan po natin may charge. Pero yung GoTyme, uh, A T M machine po, asahan po natin wala.
Ah, talaga? Ah, mas magaling.
Meron po siya, meron din po siyang ano, uh, A T M machine.
Oh. Mm, ganun kasi.
Eh kung sakali naman po naman po kayo,
Halim-, halimbawa, nag-withdraw kami sa iba, magbabawas, hindi?
ah, A T M machine po ba?
Depende po sa bangko.
O sa A T M machine.
Yes po.
Ah, nagbabawas.
May charge po.
Kasi may ano sila.
Pero sa A T M machine po ni GoTyme,
Wala talaga. Para ding ano no, parang R C B C lang din. So wala sing, ah,
eh kung sakali naman po kayong malapit
Yun.
Tara ma'am.
lang po kayo sa mga store ng Robinson o dahil supermarket.
Picture po na.
okay.
So, dyan po sa kahera po sa teller ng Robinson. Sa counter nine po, pwede kayo mag-cash in po ng pera ng fifty thousand
Ano yan? May ano din ba yan?
Passport?
a day.
Ay, ganon. Ang galing.
Free lang po yun.
Ang ganda pala ng GoTyme. Guys, pakit, try nyo tong GoTyme Bank nila kasi marami silang uh, pwedeng i mapaggamitan.
Oh, yung sa mga bills po, bills, load, uh, may mga points po tayo dyan.
Diba? Bills lang, about load. Ah, mga ganon.
Hindi pa masyadong ano, kilala.
Pwede pala.
Yes, pwede po siyang
Pwede pala, no?
So kasi,
gamitin kahit saan, mga restaurant, fast food, destination, any store po.
Mang ayaan, pwede yun. Parang ano na siya, no, credit card.
Ah, uh, ano po siya?
Parang, parang same ng credit card.
at the same time, debit card po siya ma'am.
Debit card, no?
Debit, debit card kasi ma'am, kahit saan niyo naman po siya pwedeng gamitin na pang payment.
As long as may laman.
Kung gusto mo mag ano,
Okay. Try natin to, guys.
Savings.
oo.
Oh, savings.
Saan ya ano?
Meron po tayong account po dyan na pwede kayo maglagay.
Kaya po tayo may application, meron po tayo dyan sa loob.
Ago.
Bali, umama naman niyo po siyang ilagay sa savings account niyo para mag-earn na po yung point ng pera niyo.
Excuse. Ah, bawa maglalagay na kami.
Para mag-interest na po yung pera niyo.
Oo, oh, ganun. Ganda siya, guys, oh. Try natin.
Tama po yung pangalan.
Para, ayun, oh.
Place of birth po. Kayo ma'am.
Oh, ma'am, tapusin ko lang to. So, guys, mo, dyan, dyan muna kayo kasi ask pa ako ni Sir Pogi.
Ngayon,
Wala pa, na-ask pa ang aking guys.
tawag po tayo sa customer service.
Oh, ay na. Yan, guys. Nandito na ako sa Nahirapan sila mag-ano mag Verify with ano to, O T P? Okay na. five oh five.
So, ito yung inyong, ano,
Wala. Inaano pa si ate. Yan, inaano pa yung ano, yung card ni ate.
so,
Siya kasi yung nauna ulit.
ito yung ano, yung, nag, ano, nag-transfer. Oo. So, ngayon, sir, pag may
Mag-vlog ka ulit. Sayang naman.
Pag may time.
Oo, pag may time. Ganun ba pag nagba-vlog, kailangan may time?
Pag may time ako.
Pero pag masipag ka,
Ah, sabagay.
sipag, ano lang, sipag lang yan at tiyaga.
Hmm. More ano kasi ako, kahit nagbablog ako, nag-stream din ako ng mga more gaming na sa
Kasi pag nag, oh, oo, amo din, oh, the best yun.
streaming.
Ang dami ko mas,
Kaya, diba? Pakita mo na.
okay na. Thank you. Wait lang guys, nakuha ko na. Makukuha ko na.
Dalawang twice a month.
So guys, <laughs> yung isang camera ginamit ko.
meron na, meron ako parang ano ito.
Guys, nandito pa ako, hindi pa kami tapos kasi kukuha pa si ate pa yung una, tapos next ako, sila yung mag-a-assist sa akin. Kaya guys, parang mamaya,
Di ma'am? Instant card po, instant debit card, debit card na po siya. For free lang po.
yeah, for free. So guys, try nyo to ah.
Ito na siya, sir. Lumalabas na.
At pag next uh, ako na susunod, panoorin nyo.
Wow! Congratulations!
Binipicturean yung I D ko, ayaw. O, diba? Dahil sa ano,
Ano po kasi ito?
sa signal. Sa signal, no?
Signal po.
Tiwala lang, guys. Makukuha niya yung picture ko, yung mapicturean sana siya. Oh my gosh. Eh. Parang may part three talaga ito magaganap. Ibang-ibang uh, magbabantay na naman dito. <laughs> Ayaw. Bakit kaya ayaw? Anong dahilan?
Dahil plain po kasi, tsaka malinis po yung likod, medyo
Plain? Ayaw talaga, voters. Ayaw naman ng S S ko.
okay lang.
<laughs> Napakasipag ng una nga nag-a-assist sa GoTyme. Ganito kasipag sila at ganito katyaga para kumuha ng ano, ng mga valid I D. Nahirapan siyang magpicture sa, sa I D ko kasi ang pangit. <laughs> Ayaw talaga.
Dito na natin, ma'am. Dito tayo sa kiosk, ma'am.
Dito tayo. Sige, go, go, go.
Isa lang po yan.
Ayan o. Oh.
Isa lang po yan, sir. Kaya, kung magkamali, magkamali po yung kaibigan niyo, kung sino yung tao po na yun,
Tingin mo lang. Dito ka mo.
Google.
G, congratulations sa iyong uh, GotymeBank.
Congratulations!
Eh, nakakabail na sila ate na siya.
You are certified a GoTyme user.
Yan. Picture, picture.
Yes, certified.
Picture, te. Yan. Ako na. Picture mo ako. Next na ba ako? Pangit ko dyan, bro.
Okay lang.
Ayan, guys. Kasi wala ako.
Na ang ganda niya. Unique siya be, oh.
Eh, guys, alam nyo, guys, kung uh, para hindi kayo nauubos yung pera nyo,
Alam mo unique
O ikaw, meron ka na?
pwede kayo mag...
siya.
Wala pa. Inaano pa.
Unique siya be, 'no? Paano ba 'to?
Ayan, guys, yung, <laughs> yung S S ko, pinipicture niya, pinipicture niya, hindi yata, hindi tumatalab kasi matanda ito.
Yung ano po, yung national I D niyo po, baka pwede na lang.
National, ayaw?
Opo. Kasi sa likod po kasi plain po siya, bali, mahirap po yun.
Oh, ganun. Eh, pa, teka lang, teka lang. Wait lang. Parang ako hindi makawak mo, Joy. O, itapat mo sa akin. Isang I D.
Parang kilala ko, parang kilala ko.
Alin?
Isang I D pa.
May kilala ka dito?
Yes.
Ah, ayan o, to.
My friend.
PhilHealth.
May asawang Kano, baka dito siya naka-check-in.
Primary. Primary.
May S S ka ah. Yung S S na ibigay mo.
Ah.
Yan na nga yun eh. Ay, ito, ito, ito. Ay. Ito ay.
O, yan, voter's I D. Voter's I D.
Oh, ito, voters I D ko.
Ano, a a ano ba yung pinaka
Voter's I D. Okay yan, voter's I D.
Hindi kasi gina, hindi pinapa, tinatanggap ang S S ko kasi ang pangit ko, guys. Pangit.
Hindi mo kamukha.
Ang pangit ko, no?
Kamukha lang pala niya, yung yung Amerikano.
Ano? Ayaw talaga? Hindi kaya? So, ano kailangan dapat?
Kaya yan ni Kuya.
Tiwala lang, guys. Pinipicture yung mga picture ko.
Tiwala lang.
Ayaw tanggapin. Para,
Para magkaroon ng card.
oo. Parang meron ako ng guard. Mag-savings na tayo, guys. Kailangan natin mag-savings.
Be yung account number nito yung anim na number?
Kasi yung loyal, loyalty ko nasa bahay.
Hindi, PIN number mo yun.
S S lagi yung
Pag
Eh, yung
ginagamit ko.
pipi, mag, magwi-withdraw ka.
pinaka-account yung account number kaya nito, yung
Tiwala, tiwala.
Ah, account number.
anim.
Oo nga, tanong natin.
Oo.
Oo, oh, ayan na.
Sir, yung account number nito, pwede kong maano?
Ano talaga, oh.
Kasi yung PIN number yung PIN number ko tsaka yung yung PIN number ko sa pagwi-withdraw.
Sana all, ayaw. Parang ano ah. Parang may part three. Guys, parang may part three to.
Yan yun yung anim.
Oo, yan.
<laughs> Guys, tiwala lang. May part three yata to, guys. Part three.
Yung account number nito, sir.
Doon, doon, doon. Kailangan natin.
Kasi mabait pala ako
Part three, guys. Part three.
Sige na, sa
Ako, ako.
Oo, kasi malay mo, 'di ba?
Yan, guys. Pinipicturean yung aking ano.
Lugo ng
Lipat kami. Wala kasi yung count, yung cashier namin. Babayaran natin yung ano, ito. Magbabayad tayo ng
Bali yung kakashi niyo po, sa inyo pa din naman po yan, pati sa resibo.
Ah, ah. Ah.
Sa sir, direct naman.
Wala pa. Wala pa.
Sana.
Doon ako magbabayad nito.
Dapat, sa Star Drug. Take okay dito, ma'am. Bawal po kasi ako.
Sige. Bawal ka na doon. Saglit lang ka. Ah, ah. So, babayad muna ako nito sa South Star Drug. Ay, pwede dito.
Sige ma'am, wait lang po ah.
Sige po. Guys, salamat, boy.
Shout out.
Shout out!
Shout out dyan. Ito na po yung go namin. Bye-bye, guys. Thank you so much.
Bye-bye!
Magbabayad.
Ma'am, pwede pa sign ko? Name of ano, sign na lang.
Ito po.
Ano po yan?
Babayad po. Saan doon?
Cash in.
Ah, ma'am, wait lang. Nakatransact ako. Mag-wait po tayo pag may transact na tayo. Tapos hindi. Ay, sige.
Opo.
Okay lang. Ano ba yan? Go tayo.
Isa, opo.
Magkano?
one hundred po.
Okay na yung card mo?
Okay na po.
Okay na.
Okay na. Okay na.
Ay, akin pala yung I D mo.
Resibo.
Akin yung I D.
Ay. Saan makikita yung ano?
Ano? Si Joy, si Joy, si Joy, alam niya.
Yung, yung ano, yung ano tawag di, yung account.
<laughs> Yung account. Ay, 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 si Sir, oh.
Eto na.
So ma'am, maglagay ka na lang sa GoSave mo. Punta ka ng GoTyme. So done na po siya.
Magkano ka? Hatiin mo yung one hundred mo.
So yan, may one hundred na po kayo. Pwedeng testing nyo rin yung card nyo, ma'am.
Mm.
Uh, para malaman natin kung wala po siyang error. Testing nyo po siya. Gamitin nyo pambayad yung card nyo.
Okay.
Pumili na po kayo dito.
Sa, tapos ikaw, ikaw, ganun din?
Pili kayo na sa supermarket kahit ano.
Para yun ang ibabayad card, no? O, tetestingin natin, guys. And then, tetesting natin kung ma yun magagamit natin card. Wait lang, punta tayo sa grocery. Ang dami. Ano kaya mabibili natin? Medyo, ito lang. Mm, is, Wait lang. Hanap, hanap tayo makakain, syempre. Ito lang. Testing natin. Ito bread pa. Oh. Wait lang. Mm-hmm. Word. Mm. Ano kayo mabibili? Pwede. Yun ito. Ito na lang. Pa. Try ko ito. Magkano itong bread pa? Hmm, lobat na ako. Blood ito. Ito. Ah. Mm. Ang ganda.
Click na rin po.
Apo. Ang galing. No.
Oo nga.
Wait lang. Andun. Okay na. Yun, no?
Ha? Oo, hindi ako pumunta. Hindi lang ako pumunta. I'm busy person.
<laughs>
I'm so very busy person.
Na-try ko ang aking card. Yan, ah. Bili tayo ng ano, sa pamamagitan ng GotymeBank. Yan, thank you. Thank you po. Okay. Ayun na. Eto na. <laughs> Asa na si Joy? Asa na si Joy? Ayun na, asa na si Joy? Wait na, asa na sila? Okay na. Okay na, thank you, thank you. Salamat. Ayun guys, na-try natin kung nakabili tayo. Nakabili naman tayo. Nawala na yung dalawa. Kung saan ang lupalop. <laughs> Hintayin natin yung dalawa kung sila ay nakabili na sa card nila. Wait lang guys. Ito na guys. GotymeBank. Yan. Ito yung nabili ko. Ito yung nabili ko. Ito yung tinesting ko lang na binili namin dito sa GotymeBank. Ayan. Yan guys. Oo.
Oo. Diba? So, dyan muna tayo guys at kakain na, nagugutom na ako. Bye. Bookchoy T V po guys. Huwag niyo kalilimutan, GotymeBank. Punta kayo, mag-avail din kayo nun. Parang A T M lang din.
Ibinili mo, be?
Bye-bye muna guys. Thank you so much.
Ibinili.
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, padikit padsikit.